Welcome po sa ating My Farm Project. Tapos na magpakain si Papa nung mga alaga naming native pigs na naririto sa kabilang bahay. Kaya ang isusunod niya naman ay yung mga manok at pato, pati mga pabo. Pero bago yan, kailangan niyang kunin si Pogi, yung aming uh, junior native boar na uh, tinali niya dito sa may puno ng papaya, dito sa may likod bahay. Si Pogi ay naglilibang dito sa kakasungkal sa ilalim ng mga puno ng saging. At eto na si Papa, hinahanda niya na yung pagkain ni Pogi. Kukunin niya na doon sa pwesto kung saan niya itinali at ibabalik niya na doon sa bahay na kung saan natutulog si Pogi. Ito ang routine ni Pogi. Sa umaga, pagkakain, ay dadalhin siya ni Papa sa lugar kung saan gusto niyang pasungkalin si Pogi para luminis yung paligid, matanggal yung mga damo, at makahig ng mga manok yung mga insekto, bulate na pwede nilang tukain. At si Pogi naman ay nakakakuha ng mga uh, masustansyang minerals at iron na nasa lupa, kaya mas nagiging healthy siya at masigla. Hinahanda namin siya na pang-breed namin sa mga upgraded native pigs na i-maintain namin ang native line para malasa pa rin. Yan ang senaryo pagka uwi na si Pogi, lagi siya kinakahol ng isa naming aso. At yun nga, pagkatapos niyang uh, magsungkal, sa hapon ay kakain na siya nung hinanda ni Papang pagkain niya. Ito na si Papa, magbibigay na nung hinanda niya rin mga pagkain para sa mga pato at manok. Yan ang routine ni Papa sa hapon, sa umaga, uh, dito sa aming My Farm Project. Isa ito sa mga nakakalibang na tanawin dito sa My Farm Project tuwing oras ng pakain ng aming mga alagang pato, manok, pabo. Uh, nakikita ko masigla sila at uh, unti-unti silang dumarami. Pinaka-konsuelo ko pagka ako po ay dumadalaw dito sa My Farm Project every Sunday. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at uh, sa aming mga mga manonood, mga new subscribers. Maraming salamat po sa inyo. I hope you enjoyed this video. Happy farming po sa inyong lahat.